Nandito kami sa may San Antonio. Ayan, oh, yung uh, ano na yan, yung ano yan, yung uh, santo na yan. Kaya tinawag ito ng San Antonio. Uh, San Antonio Tagaytay mga kapilipi. Ayan, oh. Nice. Ayan, oh. Asan na yung uh, santo? Ayan mga kapilipi, uh, San Antonio, yung uh, malaking gate. Ayan mga kapilipi. Dito lang yan sa may Tagaytay mga kapilipi. So malayo, malayo talaga, nakalimutan ko to eh. Uh, ang mula doon sa may, uh, sa may uh, highway, doon sa main road. Mula rito. Medyo malayo mga kapilipi. Dahil uh, medyo matagal na akong hindi nakarating dito. Uh, gabi pa, hanggang ngayong gabi. Pero ito nakarating na kami mga kapilipi. So ito eh, ano, kainan ng mga, alam nyo na, mga V I P. <laughs> Peace, masarap kumain dito. Nakakain ako dyan mga kapilipi sa loob na yan eh. Ah, isang beses na ako nakakain yung uh, kahit paano, kahit driver tayo, nakakain ako dyan kahit paano dyan sa San Antonio. Dinner yan mga kapilipi. Oh, napakasarap kumain dyan. Tagaytay. San Antonio Tagaytay mga kapilipi ah. Dito lang yan. Ah, sa malaking uh, bahay. Nasa loob yan ng bahay mga kapilipi. Yeah. Kung nais niyang pumunta niya, may ma pag may makita kayong uh, malaking gate sa uh, San Antonio, tapos mayroon na may flag dito. Ayan, nakikita niyo yan. Hindi, hindi kayo maliligaw. Maliligaw kayo pagdating doon sa may kanto. May uh, tatlong nagsanga yon, pero dapat yung pinakagitna ang piliin nyo. <laughs> May sign naman eh, kaya lang medyo madilim-dilim talaga mga kapilip na pinapagmalabo yung mata nyo. Hindi nyo kagad mapapansin, nasa gitna siya. Ayan mga kapilipi, kita nyo na. Ito yung uh, San Antonio Dinner mga kapilipi ha. Ito, um, ito nga kainan to na exclusive to mga kapilipi. Uh, malaking bahay ito, tapos maraming puno doon sa loob, malaki. May mga dalakit. <laughs> Ayan, good evening. Dito. Ayan ah, San Antonio. San Antonio mga kapilipi, dito lang yan sa may Tagaytay. Ayan siya. Nice, may makita kayo malaking bahay. Malaking gate. Good evening mga kapilipi, San Antonio. Ayan. Ito nga uh, santo rito mga kapilipi. Makikita nyo yan pag kayo pumasok dito. Madilim lang kasi kasi gabi. Ayan. Pero maganda to sa araw. Ito yung malaking gate. Ayan. Malaking gate. <laughs>